Hello mga kababayan. So guys, kahapon nag-resume na ang Senate hearing tungkol sa pagkatao ni Bamban Mayor Alice Guo. So kumbaga man dito kahapon napatunayan lalo na hindi siya Pilipino. Mas ano yung napapatunayan natin na siya ay nagsisinungaling. Kasi guys, ang daming factors ha. O, una-unahin ko na to. Ah, nung una, sabi ni ano, Senator Loren Legarda, magkwento siya tungkol sa kanyang childhood. Ako ano naaalala niya, nung kabataan niya. Tapos alam nyo guys, wala siyang masabi kundi lumaki ako sa farm. Tapos ah, yun nga, mag-isa nga lang daw siya doon, no? Ah, lumaki ako sa farm. Sa totoo lang kung papanoorin niyo yung video, puro lumaki ako sa farm. So, kumbaga man, ang sinasabi kasi ni Senator Loren Legarda, magkwento siya na parang nagkukwento lang siya sa isang kaibigan niya, di ba? Halimbawa, kagaya ko, laki akong Tondo. Pwede ko masabi na, ay, nung bata ako, lagi kami sa paraiso. Guys, sa Tondo may tinatawag na paraiso. Yun, lugar ng mga bata, laruan yon na merong mga duyan, tapos yung siso, tapos dun kami nagpupunta nung bata ako kasi dun kami maglalaro ng mga kalaro ko. So, kumbaga man, pwede kang may maalala, di ba? Uh, may kaibigan nga ako eh, ang pangalan ganyan-ganyan eh. Wala-wala siyang mga ganong maikwento. Hindi naman pwedeng gano'n na ngayon ka na lang naging matalino, di ba? Kasi hindi naman siya mukhang engot eh. Smart nga siya eh, di ba? Kumbaga man eh, kaya niya na kung ano lang yung tinatanong sa kanya at i-divert na niya yung kung maaari, yung magiging question sa susunod. Kaya niya talaga na ano, na ayun lang ang isagot para halimbawa ma-stop dun yung tanong. So, matalino siya, hindi siya tanga. Kaya, hindi pwedeng wala siyang alaala nung kabataan niya. Tapos, eto pa guys, no? Ah, si Senator Gatchalian naman, ah, tinanong yung kanyang ano, birth certificate, no? Kasi yung sa birth certificate niya, yung nakalistang nanay niya na Pilipina, eh hindi nag-e-exist, walang birth certificate yung nanay niya sa Pilipinas. Kumbaga man, ah, parang fictitious lang to. Katang isip na naman, di ba? At yung tatay niya na may pangalan na sa Pilipino, no? Ah, ewan ko kung Angelito yata yun, no? Angel, ano, Guo, no? Eh, nilagay Filipino. Pero siya mismo sa pag-amin niya, eh, purong Chinese ang tatay niya. So guys, alam nyo, falsification of public documents to, di ba? Kumbaga man, ah, hindi makatotohanan yung nilagay mo is itong kasinungalingan.
Tapos, uh, alam nyo guys, uh, itong si ano, Mayor Alice Guo, sabi ni Senator Risa Hontiveros, uh, magsalita siya sa Kapampangan. Kasi sinasabi niya na simula pagkabata, nandoon na siya sa ano, Tarlac. Eh, ang dominant na language doon guys, Kapampangan. Aba, sabi na naman niya, ang salita doon nila Tagalog kasi ang mga tauhan doon nila galing Bisaya, no? Kumbaga wais siya, no? Hindi siya yung talaga tanga. So, ibig sabihin, ah, how come na wala kang maalala sa childhood mo maliban sa lumaki ka sa farm? Kasi yung tinatanong sa kanya na magsalita siya ng Kapampangan, ano talagang nagawa na niya ng paraan na Tagalog ang salita nila dahil nga daw mga Bisaya ang mga tauhan nila. So, kumbaga man, ah, kahina-hinala talaga, di ba? Tapos yung nilista dun sa marriage certificate ng ah, mga magulang niya, eh, ano, wala naman palang ano, nag-e-exist na ano, marriage certificate. Walang nakaregistered na marriage certificate na sa pagitan nung nakalista na nanay at tatay niya. O, tapos eto na naman. Sabi niya, ang nanay daw niya ay kasambahay o kumbaga man katulong. Pero lumalabas dun sa ano, marriage certificate, eh kasal yung tatay niya dun sa katulong, di ba? Kumbaga man ano, napakahirap ano yung masyadong masalimuot yung ginawa nilang pagsisinungaling, no? Na ngayon di nila mapatunayan nila kasi alam nyo, hindi naman magagawa yan ni Mayor Alice Guo na mag-isa lang siya. Tsak na meron siyang kasabwat, di ba? Yung nag-fill up nung kanyang ano, birth certificate, no? Hindi siguro inaasahan na hahantong sa Senate hearing ang ganitong ano, eksena yung pangyayari, di ba? Hindi siguro inexpect na may imbestigahan o may scrutinize yung mga entries na nilagay nila dun sa birth certificate, yung mga inimbent nila marriage certificate. Hindi nila hin-, ano, hindi nila na-foresee na hahantong nga sa ganito. Akala nila basta lang, ah, halimbawa gusto nga maging Pilipino kuno, di ba, ni Mayor Alice Guo, eh ano, maglagay lang sila ng mga entries na parang mga kung ano-ano, eh uubra na para makakuha ng Philippine passport si Mayor Alice Guo, di ba? Tapos eventually, pag nakita sa passport na Pilipino, pwede na magmay-ari ng mga ano dito, mga negosyo, pwede na ano, ah, makabili ng mga lupa na full ownership kasi mga Pilipino nga, di ba? So dito guys, no, ah, sa tingin ko, minaliit nung mga ano, ah, kasabwat ni Mayor Alice Guo, lalo na yung gumawa ng kanyang birth certificate na late registered. Kumbaga man, ewan ko kung seventeen o nineteen na siya nung narehistro yung kanyang ano, birth certificate na mga fictitious yung mga ano, tao, mga nilagay, di ba?
Ah, walang ano rehistro ng nanay niya, hindi nag-e-exist yung marriage certificate between sa tatay niya at sa nanay niya. So, marami marami talagang kasinungalingan, no? Kaya nga sabi ni Senator Loren Legarda, convince us na ikaw ay Pilipino. Na sa tingin ko, hindi nagawa talaga ni Mayor Alice Guo. Kasi yung mga senador natin guys, no, kung matalino si, se, ano, si Mayor Alice Guo, hindi naman siguro ano, uh, uh, patatalo sa katalinuhan etong mga senador natin, no, na ang gagaling magsipagtanong, talagang nahalungkat lahat. So, kumbaga man guys, dito sa Senate hearing kahapon, ang lumabas, pinagtibay talaga ni Mayor Alice Guo yung hinala natin na siya ay isang Chinese at hindi siya Pilipino. So, yun na lang guys, and dito na lang ako end. Blessings, blessings everyone. Bye!